Sarap niyan. Gutom na talaga ako. Grabe na talaga yung mga Chinese na mga isda dito sa West Philippine Sea. Mga avocado na. Mga kababayan, dito na naman tayo sa laot ngayon. Dito na naman tayo matutulog. Ngayon, mag-iihaw tayo ng isda. Kasi pagod tayo sa maghapon, kailangan natin bumawi ng lakas. Ihaw tayo ng masarap na isda, mga kababayan. At kailangan magdala palagi ng bunot. Ito yung mabilis na paraan para sa amin na makapagpaapoy sa uling, mga kababayan. Ganito lang kasimple yung buhay mangingisda, mga kababayan. Pag hapon na, magluluto, magpapahinga para makabawi ng lakas. Para pagka umaga, may lakas na naman. Mga kababayan, kunin na natin ating isda dito sa ano, sa ating baol. Mga pala yung huli namin, mga kababayan, no? Pulahan. Ito yung ihawin natin, mga kababayan. Yan. Blower yung kalan namin dito, ang lakas. Pag hindi mo mabantayan, sunog talaga yung sinaing mo. Takam na takam na ako sa isda. Ito mga kababayan, ang isda na to, masarap talaga to. Ito yung isdang sagisi, mga kababayan, nahuli namin to sa malalalim. Yan. Taba yan. Baliktarin na natin, mga kababayan, ayan oh. Sarap niyan. Gutom na talaga ako. Kapit na. Yan mga kababayan, yung itim-itim na ito, pampalinis ng bituka yan. Pampatanggal ng colon cancer yan. Yan. Mga uling-uling. Mga kababayan, tingnan nyo. Yung mga Chinese, nagpapailaw na naman dito sa West Philippine Sea. Kaya wala na ako nahuhuli. Sa ilaw nila. Grabe na talaga yung mga Chinese na mga isda dito sa West Philippine Sea. Mga avocado na. Ito na mga kababayan. Ito. Sarap niya, no? Ito na lang yung naiwan sa mga nahuli ng mga Chinese. Nag-iisa na lang. Lang yung malaki, mga kababayan, ihawin natin. Meron pa tayo mga maliliit dito. Ayan, oh. Ihawin din natin to. Kawawa rin yung mga mangingisda dito sa Pilipinas. Kinakawawa na lang ng mga Chinese. Pasensya na kayo mga isda kayo. Kahit maliliit kayo, ulamin na talaga namin kayo. Sa sobrang hirap ng isda. Natabihan kasi tayo ng mga Chinese, mga kababayan. Kaya nahirapan tayo maghuli ng isda. Ayan sila oh. Yung maliwanag na yan, sila yan. Magpapailaw sila para mahatak nila yung isda.
Ay, gutom mo na.
Na.
Yan. Kain na tayo. Thank you, Lord, sa pagkain. Kain na tayo, mga kababayan. Ano? Laman. Ah, taba. Marami pa sana tayo matitikman na isda na mga ganito, mga kababayan, kung hindi lang dahil sa mga Chinese na ano, dumarayo dito sa atin sa West Philippine Sea para manguha ng isda. Kawawa tayo mga Pilipino.
Ano? Ano na talaga dito sa West Philippine Sea. Marami na talaga ito, mga kababayan. Yan o.
Yan.
Sarap talaga ng luto ni Utol eh. Sarap yung ihaw lang. Ramdam mo talaga yung pagkasariwa. Mga kababayan. Sarap ng sawsawan. Panalo talaga. Ito yung ulo, mga kababayan, no? Ito, paborito ko.
Na. Ano yung mata na yan? Paborito ko yung mata na yan. Kunin natin yan.
Sarap.